Sa pagbukas ng eksena, ipinakilala sa amin ng isang matandang lalaking walang tirahan, na tinatawag na Hobo, na naglalakbay sakay ng isang tren. Pagkaraan ng ilang sandali, bumaba siya sa tren at pumasok sa isang lungsod na tinatawag na Hope Town, na may vandalismo na nakasulat na Welcome to Scum Town. Maya-maya, nakita si Hobo na naglalakad sa mga lansangan, na nagtutulak ng shopping cart na puno ng iba't ibang mga itinapon na gamit. Sa panahong ito, nakatagpo siya ng isang aspiring filmmaker na nagre-record ng away sa kalye. Nilapitan ng filmmaker si Hobo at inalok siya ng sampung dolyar para lumahok sa laban. Gayunpaman, hindi na lang siya pinansin ni Hobo at lumayo. Habang papalapit siya ng kaunti, bigla siyang nakarinig ng nagmamakaawa na boses mula sa likuran. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang lalaking nagngangalang Logan, na ang mukha ay puno ng dugo, na may takip ng manhole sa kanyang leeg at ang kanyang mga kamay ay nakatali. Lumapit si Logan sa ilang tao sa kalye upang humingi ng tulong, na sinasabing may humahabol sa kanya, ngunit sa kasamaang palad, walang gustong tumulong sa kanya. Maya-maya, may dumating na modernong puting kotse. Lumapit si Logan kay Hobo para humingi ng tulong, ngunit hindi pinansin ng huli ang kanyang pakiusap at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Sa sandaling iyon, isang mini-truck ang dumating nang wala sa oras at nabangga ang kanyang shopping cart, na naging sanhi ng pagkalat ng kanyang koleksyon. Kasunod nito, lumabas sa truck ang isang lalaking nagngangalang Drake, nakasuot ng puting damit, at ipinakita ang isang pistol na nakasuksok sa kanyang bewang. Sabay-sabay na lumabas ang dalawang anak ni Drake na sina Slick at Ivan mula sa modernong sasakyan at binansagan si Logan bilang traidor. Napag-alaman na si Logan ay nakababatang kapatid ni Drake, ngunit ang kanilang relasyon ay pilit at sira. Habang nanonood ang mga tao, hinawakan ni na Slick at Ivan si Logan sa kanyang mga braso at kinaladkad siya patungo sa isang malapit na manhole. Pilit nilang itinulak siya pababa sa butas na iniwan ang kanyang katawan na nakabitin sa loob habang ang kanyang ulo ay nananatiling nasa ibabaw ng lupa. Pagkatapos, sa isang baluktot na paraan, hinarap ni Drake ang mga nanonood na parang bahagi sila ng isang madla at itinuturing si Logan bilang isang maswerteng kalahok. Inutusan niya ang lahat na saksihan ang palabas at ipinagpatuloy ang pagkakabit ng barbed wire sa leeg ni Logan, na nagdudugtong sa kabilang dulo sa modernong kotse. Pagkatapos nito, inutusan niya si Slick na simulan ang palabas, at pinabilis ng huli ang kotse sa napakabilis na takbo. Nagreresulta ito sa pagkaputol ng ulo ni Logan sa kanyang katawan. Pagkatapos ng kaguluhan, hinawakan ni Drake ang nakahiwalay na ulo at nagbigay ng babala sa lahat, na nagsasabing maaaring sila ang susunod na maswerteng kalahok sa kanyang palabas. Samantala, kinokolekta ni Hobo ang kanyang mga gamit sa kanyang shopping cart at patuloy na gumagala sa mga lansangan. Habang nasa daan, nakarating siya sa isang pawn shop at napansin niya ang isang lawnmower na nakakuha ng kanyang interes. Gayunpaman, nang mabasa ang tag ng presyo na forty-nine dollars and ninety-nine Cents, huminga siya ng malalim at naglakad palayo. Nang gabi ring iyon, pumwesto si Hobo sa isang pathway, na may hawak na karatula na nagsasabing, "Pagod na ako, kailangan ko ng pera para sa isang lawnmower." Sa kasamaang palad, isang grupo ng mga bastos na teenager ang lumapit sa kanya at walang galang na dinuraan ang kanyang karatula. Pagkaraan ng ilang oras, nakita ni Hobo si Slick na lumabas sa kanyang modernong kotse at pumasok sa isang gusali. Nagtataka, sinundan niya ang lalaki sa loob para lamang matuklasan ang mga miyembro ng gang ni Drake na nagpapahirap at pumapatay ng mga tao sa isang mala-arcade na laro. Habang pinagmamasdan ni Hobo ang lahat mula sa isang sulok, sinimulan ni Slick na saktan ang isang batang lalaki na nagngangalang Otis na may utang sa kanya. Nang makita ito, isang babae na nagngangalang Abby ang namagitan, na hinimok si Slick na palayain si Otis dahil siya ay bata pa lamang. Pagkatapos ay lumakad siya palayo ngunit hinikayat siya ni Slick na samahan siya sa ibang silid na nangangakong babayaran siya ng mabuti. Si Hobo, na malapit nang nagmamasid sa mga kilos ni Slick, ay tahimik na sumusunod sa kanila. Pagdating sa loob ng kwarto, nagsimulang mag-ayos sina Slick at Abby. Gayunpaman, nagambala sila nang pumasok ang isang lalaking nakamaskara sa pintuan ng garahe. Nandyan siya para kidnapin si Abby at ibenta sa black market. Ngunit sa kabutihang palad, dumating si Hobo sa tamang oras at pinigilan ang lalaki. Nagalit si Slick sa ginawa ng matanda, na nagudyok sa kanya na maglabas ng kutsilyo at umatake kay Hobo. Ngunit sa kabila ng lahat, pinatumba siya ng matandang pulubi sa pamamagitan ng paghampas sa kanya ng isang bag ng mga barya. Pagkatapos ay dinala niya ang gangster sa istasyon ng pulisya at inihagis siya sa mesa, hinihiling sa mga opisyal na arestuhin siya. Hindi lang iyan, pinilit din ni Hobo na makipag-usap sa hepe ng pulisya, kaya idinerecho siyang maghintay sa isang silid ng interogasyon. Ilang sandali pa, pumasok sa silid ang isang mataas na opisyal ng pulis. Hinihimok siya ni Hobo na gumawa ng mahigpit na aksyon laban sa lahat ng mga kriminal sa bayan, na nagpapaliwanag na ang sitwasyon ay nagiging out of control. Kinikilala ng opisyal ang kanyang mga alalahanin ngunit inihayag na halos lahat ng mga pulis sa bayan ay kaibigan ni Drake. Kaya, ang pagkontra sa kanya ay hindi posible. Pagkasabi nito, biglang nagbago ang kilos ng opisyal at tinutukan ng baril si Hobo. Kasabay nito, dumating din ang mga anak ni Drake sa eksena at sinimulang binugbog si Hobo. Iniukit pa ni Slick ang salitang scum sa kanyang dibdib. Pagkatapos nito, dalawang pulis ang walang kabuluhang itinapon si Hobo sa isang basurahan. Sa susunod na eksena, sinusubukan ni Abby na makipag-deal sa isang lalaki para sa isang gabi nang nilapitan siya ng nasugatang palaboy. Nang makita ang kanyang kahabag-habag na kalagayan, dinala siya nito sa kanyang lugar at ginagamot ang kanyang mga sugat.
Hinahayaan pa niya itong manatili sa kanyang lugar magdamag. Kinaumagahan, pumunta si Hobo sa parehong filmmaker mula kanina at tinanggap ang alok. Kusang loob niyang isinasailalim ang kanyang sarili sa isang serye ng mga mapang-abusong gawain, tulad ng pagbagsak ng bote ng salamin sa kanyang ulo at nginunguya ang mga tipak nito. Kapag nakakuha na siya ng sapat na pera, muling binisita niya ang parehong pawn shop at nagpasyang bilhin ang lawnmower. Ngunit biglang, isang grupo ng tatlong magnanakaw ang pumasok sa tindahan at kinuha ang isang babae at ang kanyang sanggol para gawing hostage. Pagkatapos ay binyantaan nila ang may-ari ng tindahan na ibigay ang lahat ng kanyang pera. Nasaksihan ang lahat ng ito, si Hobo ay talagang naiinis at nagpasya na gawin ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Galit siyang kumuha ng shotgun mula sa malapit na lalagyan at isa-isang binaril ang mga tulisan. Nang matapos ang kaguluhan, napagtanto ni Hobo na ang Hope Town ay nangangailangan ng hustisya. Kaya naman, nagkaroon siya ng pagbabago ng isip at nagpasya na bilhin ang shotgun sa halip na ang lawnmower. Mula sa puntong iyon, sinimulan ni Hobo ang walang humpay na misyon na alisin ang maraming kriminal, simula sa gumagawa ng pelikula. Gamit ang kanyang shotgun, ipinagpatuloy niya ang kanyang krusada sa pamamagitan ng pag-target sa isang bugaw, isang nagbebenta ng droga, at isang kidnapper ng mga batang babae na nagkukunwaring Santa Claus. Sa bawat kilos, nagiging vigilante siya, na naghahatid ng hustisya sa mga nagkasala sa mga inosente. Ang balita ng kanyang matapang na pagkilos ay mabilis na kumalat sa buong lungsod, na nakakuha ng atensyon ng mga masasamang tao. Sa sobrang galit, binaril ni Drake ang screen ng telebisyon at sinaway ang kanyang mga anak na lalaki sa pagpayag na makatakas si Hobo. Pinahiya nito sina Slick at Ivan, kaya nagtakda silang alisin si Hobo para sumaya ang kanilang ama. Sa sumunod na eksena, sumakay ang magkapatid sa school bus at walang awa na pinatay ang labing-apat na bata gamit ang flamethrower. Sa isang karagdagang pagpapakita ng kalupitan, sinugod nila ang isang istasyon ng telebisyon sa isang live na broadcast at pinatay ang anchorman para sa pagpuri kay Hobo. Ipinagpatuloy ng magkapatid ang live na broadcast at naglabas ng nakakatakot na banta sa publiko kung hindi nila papatayin ang lahat ng walang tirahan sa bayan, ang kanilang sariling mga anak ay magdurusa sa parehong kapalaran. Bilang tugon sa banta, isang kakilakilabot na masaker sa populasyon ng mga walang tirahan ang naganap sa bayan, kahit na ang mga pulis ay nasangkot sa karahasan. Sa gitna ng kaguluhang ito, pauwi na si Abby nang lapitan siya ng dalawang opisyal. Ang isa sa kanila ay nagpasya na pagsamantalahan siya para sa gabi, ngunit tumanggi siya sa kanyang pagsulong at tumakas. Galit na galit, hinabol siya ng opisyal at na-corner siya malapit sa basurahan.
Sinubukan niyang salakayin siya, ngunit sa takdang panahon, namagitan si Hobo at binaril ang opisyal gamit ang kanyang shotgun. Pagkatapos ay nag-alok siyang samahan si Abby sa pag-uwi. Gayunpaman, isang malaking pulutong ang lumapit sa kanila, na nagudyok kay Abby na mabilis na gumawa ng plano. Itinago niya si Hobo sa isang shopping cart, tinakpan ito ng mga labi ng namatay na opisyal. Gumagana ang plano at nalampasan ng dalawa ang karamihan ng hindi napansin. Maya-maya, narating nila ang tirahan ni Abby, at tuluyang lumabas si Hobo sa kariton. Sa kasamaang palad, nakita sila ni Otis na nasa malapit, at agad niya itong ipinaalam sa magkapatid na gangster. Sa loob ng apartment ni Abby, ibinahagi ni Hobo ang kanyang ideya na magsimula ng lawnmower na negosyo. Gusto niyang lumayo sa karahasan at kumita ng disenteng pera. Nakapagtataka, sinusuportahan ni Abby ang kanyang ideya at pumayag na tulungan siya. Nagpasya ang dalawa na umalis sa Hope Town at magsimula ng bagong buhay na magkasama. Gayunpaman, ang kanilang mga plano ay nagambala nang dumating sina Slick at Ivan sa apartment at pumasok sa silid ni Abby. Binugbog ng husto ni Ivan si Hobo gamit ang kanyang ice skate shoes, habang hinahabol ni Slick si Abby. Na-corner niya siya sa dingding, ngunit lumaban siya sa pamamagitan ng paghawak ng tipak ng salamin at paglaslas sa mukha nito. Sa kasamaang palad, lalo lang nagalit si Slick sa kanyang ginawa, at bilang paghihiganti, kumuha siya ng lagare at sinimulang saktan ang leeg nito. Samantala, nasupil ni Hobo si Ivan sa pamamagitan ng pagkuryente sa kanya gamit ang isang live wire. Nang marinig ang mga sigaw ni Abby, sinugod niya ito at tinutukan ng baril si Slick. Sinubukan ng huli na angkinin ang kanyang pagiging inosente ngunit walang narinig si Hobo at binaril siya sa singit. Sa gitna ng kaguluhan, nagkamalay si Ivan at tumakbo palayo, ngunit walang oras si Hobo para habulin siya. Sa halip, isinakay niya si Abby sa kanyang shopping cart at isinugod siya sa ospital. Samantala, isang nasugatan na Slick ang nakipag-ugnayan sa kanyang ama at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa sitwasyon. Habang tinatapos niya ang tawag, nag-hallucinate siya sa isang nasusunog na bus kung saan ikinulong siya ni Hobo at iniwan siyang mamatay. Ngunit sa katotohanan, siya ay pumanaw dahil sa matinding pagkawala ng dugo. Sa kabilang banda, nakarating si Hobo sa ospital at sinabihan ang mga doktor na iligtas si Abby. Agad silang sumunod dahil sa takot at sinimulan ang operasyon sa kanya. Sa ibang lugar, si Drake, na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang pinakamamahal na anak, ay nagpasya na kumalap ng isang pares ng mga nakabaluti na demonyo na kilala bilang sina Rip at Grinder, na pinagsama-samang kilala bilang The Plague. Kinabukasan, nagkamalay si Abby at nakita niya si Hobo sa tabi niya. Binigyan niya siya ng isang maliit na bulaklak na nagpapahiwatig bilang alaala at naghahanda ng umalis. Sinusubukang pigilan siya ni Abby, na nangangatwiran na hindi niya malulutas ang lahat ng problema sa mundo sa pamamagitan lamang ng kanyang shotgun, ngunit sinabi lang ni Hobo na yun lang ang alam ko.
Sa kanyang pag-alis, dumaan siya sa maternity ward at naglalaan ng ilang sandali upang makipag-usap sa mga sanggol na nagpapahayag ng pag-aalala para sa kanilang kinabukasan sa isang bayan na isang buhay na bangungot. Siya ay umaasa na sila ay lumaki na maging palaboy na may mga baril, ngunit sila ay mas mahusay kaysa sa kanyang sarili. Di nagtagal, pumasok ang The Plague sa ospital at walang awang pinatay ang mga tao na kanilang dinadaanan. Nang marinig ang kaguluhan, si Hobo ay nagmamadaling bumalik sa kwarto ni Abby para lamang mahuli ng The Plague. Ikinulong nila siya sa isang bakal na kulungan at dinala siya kay Drake na nagpaplanong papatayin siya sa publiko. Nang malaman ni Abby na nahuli ang nag-iisang kaibigan niya, nagpasya siyang magsimula sa isang rescue mission. Ang una niyang pinuntahan ay ang pawn shop kung saan siya ay gumagawa ng sarili niyang sandata sa pamamagitan ng pagsasama ng palako sa shotgun ni Hobo at ginagawang pansamantalang kalasag ang isang lawnmower. Habang naghahanda siyang umalis, hinarap siya ng maraming tao at nagtatanong kung wala siyang tirahan. Sinusunod pa rin nila ang mga utos ni Drake, at naghahanap upang maalis ang lahat ng mga palaboy sa bayan. Gayunpaman, nakakainis lang ito kay Abby, na nag-udyok sa kanya na masigasig na magsalita sa karamihan, na naghahatid ng mahabang talumpati na nagsusulong para sa mga karapatan ng mga taong walang tirahan. Ang eksena ay pagkatapos ay lumipat sa mga lansangan kung saan inanunsyo ni Drake ang kanyang bagong palabas sa natipon na karamihan. Hinawakan ng The Plague si Hobo, ikinabad ang isang takip ng manhole sa kanyang leeg at ibinagsak siya sa isang hukay para sa pagpatay, eksakto kung paano nila ginawa ang pagpatay kay Logan. Ngunit bago magsimula ang proseso, dumating si Abby sa pinangyarihan at hinawakan si Ivan bilang hostage. Hiniling niya kay Drake na palayain ang kanyang kaibigan, ngunit ang nakakagulat, ang walang awa na si Drake ay pinatay ang kanyang sariling anak na tinawag niya itong walang silbi. Pagkatapos nito, sinundan ni Grinder si Abby, habang naghahanda si Rip na patayin si Hobo. Lumilikha ito ng napaka-tense na sitwasyon habang nanonood ang karamihan. Sa kabutihang palad, laban sa lahat ng posibilidad, pinamamahalaan ni Abby na patayin si Grinder gamit ang kanyang advanced na sandata. Nagawa rin niyang putulin ang lubid na tumatali sa leeg ni Hobo, na nagligtas sa kanya mula sa pagkaputol ng ulo sa oras. Bilang resulta, isang galit na galit na Drake ang nakakuha kay Abby at brutal na pinutol ang kanyang kamay gamit ang lawnmower na kalasag. Ngunit sa kabila ng pinsala, gumanti siya at paulit-ulit na sinaksak si Drake gamit ang kanyang nakalantad na buto sa kanyang braso. Pagkatapos ay nagmamadali siyang palayain si Hobo, na pagkatapos ay itinutok ang kanyang shotgun kay Rip, na pinipilit itong umatras.
Kasunod nito, lumapit si Hobo kay Drake at itinutok sa kanya ang kanyang shotgun. Kasabay nito, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan at hiniling na isuko ni Hobo ang kanyang armas. Gayunpaman, ang mga taong bayan, na ginawang inspirasyon ang katapangan ni Abby, ay inihanay ang kanilang mga sarili kay Hobo at itinutok ang kanilang mga baril sa pulisya. Sa suportang ito, sa huli ay tinapos ni Hobo ang paghahari ni Drake sa pamamagitan ng pagbasag sa kanyang ulo. Nag-udyok ito sa pulisya na barilin si Hobo, at ang mga taong bayan, bilang kapalit, ay pinagbabaril ang mga pulis. Ang pelikula ay nagtatapos dahil ang lahat ng mga tao ay pinatay sa lugar habang ang mga hiyawan ni Abby ay naririnig sa background. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.